I guess bench bakit?
Lumulubog na dito.
Wala pa yan.
Dapat low tide na ngayon eh.
Ang pinamagatan.
Hapon na eh.
Tapakan mo na lang para hindi ka mabasa.
Ang pinamagatan ng kwento ngayon ay si HEsUs at ang tulay na kumunoy. Isang araw, huwag mo naman hawakan niya.
Huwag na, pa, ano mo. Nawa mo.
Habang, yan, ayun na, ayun na. <laughs>
David, oh.
Nakawila ka, men!
Ay, David, David, akin na.
Men, nakawila ka.
Dito, dito.
Ay, tubig!
Yan! Nakatama ka na.
Yan.
Tapakan mo. Sige, wala, wala, wala.
Ay! <laughs>
Wag, wag.
Wala, wala, wala. Sige.
Oh, di ba?
Tol, bitaw.
Yeah! Wait lang, wait lang.
Oh, oh.
Yeah!
Talo, talo, talo.
Eh, bigyan lumubog.
Talaga, talaga.
May tubig ba?
Gusto ko yung makita gumagalaw yung ano talaga. Doon nga sa bato, tapakan mo nga yung bato.
Baba mo ano ba to? Sige, hawak, hawak, tol.
Oo.
Okay.
Tapakan mo yung bato. Nga, tapos tayo ka dyan, ha?
Sige, sige.
May ba? Uy, lumulubog, lumulubog.
Wala, wala.
Ay na, may tubig na eh.
Wala.
Wala pa.
Sige, oh, tama, ang layo pa eh.
Sige, sige.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ang layo pa!
Dito lang ako makakaya.
Dalawang palang, dalawang palang, dalawang palang.
Dito, dito. Try mo dito.
Wow! Hawak, hawak!
Dalawang palang. <laughs> Nalulubog talaga eh.
Sige.
Palugin mo, palugin mo, Pim.
<laughs>
<laughs> Ay, lumulubog! Lumulubog!
Wala pa.
Itaas mo na ako! Itaas mo na ako! Kahit madumihan na ako!